Ang mukha ako ano na uh, <laughs> ah, tumat ah, kamatis na sa sobrang init. Kahit gabi po ang init-init. Ayan, ang ganda ng pauntin. Eh. Ayan. gendaku sister sigh sister sara si minak la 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 arlin eh hey, mama maaf kubbi sara <laughs> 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 la <Lala> kalahi yakopa <kub. laughs> bimo ya bimo ya bai bimo ya latru kita. kali ati Ayan, ang ganda-ganda po ng fountain. Bismillah, Pimay, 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 Pimay. Ayan. Oh, look at the pastel, guys. Ayan. Pimay, Pimay, Pimay. Eh, Pimay. Pimay, Ayan, ang lawak po nito. Wait, wait. Ayan. Uh, ang ganda-ganda po. Nandito kami ngayon sa Wapura. Sister, say hi! Okay. <laughs> <laughs> Naglalakad-lakad kami ng aking kasama. Minagro lang, la lang, di lang, minagro lang, Ayan, malawak po yan. Ang gandoon. Tali mo na, tali. Tayo, <tali> Ayun, no. Saltan! Ali, abud, no. abud, abud. Sawa, sawa. Ayan. Bye. <tali> Hindi kita pwede picture na kahawak mo yung bata eh. Ayan ang ganda. Sarap maligo. Kailang init ng tubig. Ayan, ang ganda-ganda ng fountain. Ayan. Ha? plus ka na. Ayan. Bye, meron yan ano, um, tawag yan? Duck. Back. May ayun oh, iklin. Dalawa. Arlene.

Ayan. Ang lawak po nito. Ah, wait, wait. Ayan. Ang ganda-ganda po. Nandito kami ngayon sa Wapura. Sister, say hi! <laughs> Naglalakad-lakad kami ng aking kasama. Minna kru la minna kiji badin mafi malu. Enggak. Ayan melawak ko Tali minu tali. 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 No, Saltan. Tali abud no, abu Abud abud sawa, sawa. Ayan. Bye. Hindi <laughs> mm -hmm. kita pwedeng picture na kakahawak mo yung bata eh. Ayan ang ganda. Sarap maligo. Kailang init ng tubig. Ayan, ang ganda-ganda ng fountain. Ayan, ayan. Ha? Lost ka Ayan. Bye, meron yan ano? Um, tawag yan? Duck. Back. May ayun oh, itnin. Dalawa. Arlene. Ganda, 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 ha? Welcome po my YouTube channel, LMRB Mix Vlog. Ayan, nandito po kami sa Wapra. Ayan po ang ganda-ganda ng fountain. Ayan, ang ganda po ng fountain dito ang ano, dalawang pato. Kaya sana kaya yun. Ay, pipit, ano ko po, video ko po. Ayan, ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Ayan. Ang ganda. Ayan po, oh, may, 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 pato isa. Oh. Ay, dalawa. Ayan, dalawa. Dalawa pong pato yan. Ayan, kulay brown. Ayan, ang ganda. Ayan yung fountain. Nandito po kami sa Wapra. Nagbakasyon. Apat, alimang araw kami dito. Ayan. Thank you.

Ayan ang bubukod. Ayan. <laughs> Dami po silang manok. Ayan. Ayan po umaraming maraming isdang maliliit tilapia. Ayan may malaki o oh. Ayun. Ayun, oh. Mm. Ayan, may malaking isda, oh. Ayan. Ayan may malaki. Ayan, oh, malaking isda. Ayan, oh, no, malaking isda. Nakakatuwa tilapia. Mm. Mm. Ayan, daming tilapia. Ayan, dami pong tilapia dito. Ayun. Ayan, daming tilapia. Ayan, ang laki o. Ayan, kibir. Ang laking tilapia. Pisa, amak. Shopee had a kibir ho. Ha? Hada kibir. Kibir, hada Hada kibir, lasang kibir. Hello. Hmm. Hmm. Pibaan. Mini iya, ayun, ayun po marami isda o tilapia sarap niyan. Mini mini shop. Oh, ha -ha. ah, shop. Ah, ada shop. Hay. Hmm. Anjo. Ayun, nanti mapi oh, ada. Yan ang dami pong tilapia. Ayun, ada kibir ho shopi. Oh, kibir mini. Hmm. Ay, ada fibi ba adu? Ayan. Ang daming tilapia. Oh, ay piki bir. Ang lalaki po ng may tilapia, yung malalaki may maliliit pa. Mm. <laughs> ano show? Ma ano ma show? Hindi pishop? Hada oh, shopi. Minim show. Hada mobile ma show. Hada karban mobile hindi. Oh, hindi ni Masiwana. na. Ana shup shupi. Oh, shup Mobile ana. Oh. Mm, wajid. Yeah. Ayan, ang dami pong tilapia. Ayan. Ayan, doon. Meron pang oh, may pang sa ganso, na. may yeah, yeah. chicken, may pato. Ayan. Biwa sama. Ayan. Alas. Ano ang Ayan, ang ganda-ganda. Ayan, dun po yung malaki pong um, pispan. Ayan, paikot po siya. Hindi ko kasi pwede po ipapunta doon kasi may nanay eh. Bawal. Kaya hanggang dito na lang. Ayan, dami-dami, dami-daming -dami isda, dami-daming tilapia. Ayan po, may malaking isda, ibang kulay, oh. Malaki-laki na, ayun, ayun, ayun. Ayun. Ayan, dami, oh. Ayan, oh. Ang daming isda po, ayan. <laughs> Hada kibir oh. Ayan po ang laki-laki. Ayan po. Ibang kulay. Kaka ibang isda. Isa lang siya. Ayun may malaki pa po po siya. Pero ayun yung tilapia. Oh. Ayun oh. Ayun. Ayun wadji do siyupi. Ayun. Ayun anda. Ha ah, kibir. Kibir ho oh, siyupi. Hada kibir ho. Oh, kibir. Eh hey, Hada. Buah fakar, inti fakar rane samai surah warah.